Hey, good morning!
Bye.
Nandito pala si Cooper ngayon. Mag-alis kami ngayon guys. Magpunta kami sa op shop. Kasi wala kaming magawa dito sa bahay. Ano kasi ngayon, wala kasi siyang pasok. Kaya gagala muna tayo guys. Magpunta tayo sa Ukay-Ukay na naman. What's that? Ayan. This way. Meron pala siyang ginawa oh, ng phone daw. May apple pang kinagat. Kasi gawa niya yan. Okay. Ready to go, Cops?
Go.
Okay, let's go mga guys. Tara, Cop. Let's go, Cop. Ay, bukas na rong ukay-ukayan, Cop. <laughs> Dito kami guys, papasok guys. Yan, may fish and chips. Merong op shop at meron silang kapihan dyan. Meron pang ang chemist oh. Chemist. Fish and chips. Yan, may fish and chips dyan. At dito, may kapihan. Si coffee. Masarap yung mga cake dyan guys. Siguro magdaan tayo mamaya doon. Dito na yung op shop. Wala sila gaanong mga halaman. Ano ang nandito? Ito lang. Ooh, what's this? Tara, pasok tayo sa loob. Ayan. Ala, look. Wow. Ang kumot. Nice. How much? Two dollars. Bili tayo. Mayroong mga wallet. What's this? Okay pa siya. Mga wallet, mayroong puti. Ayan. Ayan. Tingnan ko to guys. Ang bag. You go there on the toys, go. Go to the toys. Hindi. Hindi. The toys, go. You can go. Mm. Mm. You can go to the toys. Ang bag. Ano to? Hindi siya leather. So, ano to? Okay. Tara, doon tayo. Found something, Cop? Oh my goodness, why that one? Have a look. Hala. Gusto niya yan guys kasi merong buhok. Gusto niya yung doll may buhok. Balloon. Not that. That's for girls. For girls. <laughs> Okay.
Ay, mga jacket. You stay there, ha? You stay there, Kupa. Dito kayo guys sa mga jacket. Nakita ko naman to noong isang araw. Isang araw, last week pala. Ano to wala? Vest na naman, oh. Meron na namang vest, guys. Kano to? Saan yung presyo? Ah, marami na akong vest. Meron silang mga watch. Ayan. Sus, pagkadagang rilong-riloy diring Royal. Tagpila man gud ni, ha, imang presyo ani. Ala. Ay sus. Jis, di ko ani oy. Palitan pag battery, ah, doble ng gasto. Bag-o para ba pod siya di ay. To ara si Bulantoy oh. Buutan lagi ka diha doy. Di apay mga storage box oh. Tag kwatro ang usa. Kanindot color blue. Ikaw doy, kumusta naman ka diha doy? Unsa man ang imong nakitaan diha? Ah, meron naman siyang nakita dito guys. Interesting po ni oh. Mura man ni pang kasino. Nagyaka naman ka diha doy. Na magbisaya lang kita karon guys. Sus, kadaghang sanina. Pero kapoy ukay ani oy. Nga mga sapatos. Bati man lang sapatos ron. Daghang sapatos pero kapoy sukod roy kay maghubo-hubo pa kag medyas. Ah, bulos.
Huh?
Wala man gaano mga sapatos dito mga guys. Nakita ko na to dati. Diri ta dapit be kay naay daghang balunan dire. Kani unsa man ni? Sudlanan ni kuan. Pila ni tag singko? Tag singko gid siguro eh. Imposible namang tag kinse to. Si murag kinse. Pero singko ni. Adto ta ato sa unahan be. Unsa man ni kasaba pud ani nga plastic. Ano to? Parang maganda to. Quick oats. Pantry. Magkano naman to? Mga pantry yata to. Ito sa likod oh. Magkano kaya to ilang presyo?
Na among kabtangan diri guys, gibutang sa namo diha. Anay unsaon nato pag-anha diha nga na may tawo. Punta sana ako doon sa ano, sa fitting room, kaya lang meron tao. Hindi ko na lang to isusukat. Magdaan muna kami dito guys kasi magbili lang kami ng family pack na chips, potato chips. Mga ten minutes pa siguro to. Wala man ganong customer dito. Tahimik mga lods. Ayan yung soft drinks nila. Mingaw. Mura lang pala sila dito guys. Ano lang, nine fifty. Akala ko eleven. Mura-mura sila dito.
One winner later.
Dito na kami sa bahay guys. Bumili lang ako ng chips. Andito na yung chips namin binili kanina. Jebe. Ayan yung chips nila. Ang dami pala. Tsaka mura lang to guys. nine fifty lang yung price nila.
Ah.
At ayan o yung nabili namin kanina sa ukay-ukay. Silipin natin yan mamaya-maya guys. Dito tayo. Dalhin ko to dito kasi dito maliwanag. Dito tayo mag kuhol ang ating mga napamili doon sa anong ukay-ukay. Upo muna tayo mga guys. Dito tayo. Ito guys, oh. Ang dami. Tingnan nyo nga to guys. Yan oh, two dollars. two dollars ang isang balot na maliit na kumon.
Mm?
Yung limonsito ba guys? Ang dami. Wala pa naman akong nakita doong binibinta sa shop. Iwan ko kung bakit di sila nito nagbibinta ng ganitong limonsito. Siguro yung mga Australian hindi marunong mag ano nito, magamit. Pero tayo, sawsawera naman kami dito. Meron ako dito pang sawsawan. Pang sawsawan talaga guys, yung naisip ko lang talaga dito na limonsito.
Mm. Yeah. Ah.
Ayan, kasi yung tanim ko doon, wala pang bunga.
Woo.
Tatlo pa yung bunga guys.
Mm-hmm.
Tsaka hindi pa hinog. At ito, nakakita na ako ng limonsito doon sa ukay-ukay mga guys. At ito, yung ilagay ko to siguro dito. Oh. Dito ko to lagay. Singko lang to. Five dollars. Yan, ilagay yung mga ano dito, yung mga ganyan ba, yung mga ballpen, yung mga pencils. Ayan, dyan siya. At saka ito, mamaya ililipat ko to dito. Kasi ito, magic spring. Mamaya ako na ito i-arrange. Ito guys, oh. Tingnan nyo nga to mga guys. Magic spring na sobrang laki. Ayan, oh. Napanalunan naman to ng anak ko doon sa palaruan doon. Ang laki. Ang ganda niya. Actually, ako ang nagpili nito. Kasi yung anak ko nanalo sa may palaruan doon. May mga prices doon na pwede mong pagpipilian. Ako ang nagpili nito. Sabi ko sa kanya, ito yung piliin mo kasi wala pa akong nakita ganito kalaking magic spring. Ayan. At patuloy na tayo dito sa ating mga napamili kanina. Mga guys, ito, lalagyan ko to ng ano, mga kunting laruan. One dollar. Yung mga pang storage. Lagay ko to dito sa ilalim. At ito pa, two dollars to. Two dollars. At saka itong dalawa, tag one dollar. Lagyan ko din ito ng mga anong papel-papel. Kasi si Cooper mahilig magupit-gupit ng papel. Wala lang kala-, walang kalalagyan. Kaya ito tamang-tama. Oh. Lagay ko man to dito. Tapakin ko lang dito yung mga papel niya. Ayan, dyan lang. Easy lang bubunutin. At dito naman tayo sa ating bag. Meron ako ditong scarf. Scarf na three dollars. Ayan, tag three dollars.
At ito guys, oh, nakakakita na naman ako ng vest. Marami na akong ganito. Pero hindi ako makapagtiis. Kailangan ko ito bilhin. Pero iba naman to na nasa sa akin na nabili ko last time. Walang ano, four dito. Yung balahibo. Wala akong ganito na may ganitong balahibo. Kaya ko to kinuha. Alam ko magagamit ko to guys. ten dollars lang. ten dollars lang siya. Dito yung, dito to nga, yung mga ukay-ukay na to guys. Dito to banda sa amin, malapit sa amin. Diyan ako palagi pumupunta. At ito yung wallet. Wallet na pula, na leather na naman din. Kaya lang meron na siyang gas-gas dito. At merong ano, pentel pen na hindi na makuha yata to. Permanent yata to. Good condition pa talaga siya guys. Oh, three dollars. three dollars. At saka ang dami niyang mga compartment. Ayan. Ang nagustuhan ko dito guys, kasi meron siyang pocket dito. Itatakin ko lang asa na yung wallet ko. Kunin ko saglit. Ito kasi yung wallet kong ginagamit ngayon, na nabili ko din sa ukay-ukay. Kaya ko ito nagustuhan din kasi meron na siyang pangsingit na lagayan, madali ang lagayan sa card. At ito, ito oh, madaling ang access dyan sa mga card mo. Dyan ko sisingit yung card ko. Siguro ito ang gagamitin ko na naman ngayon. Amoy talaga siya leather. Yan yung wallet na yan, tag three dollars. At ito, pangsabitan ng mga ano, kung ano-ano guys, kahit bra nyo o panty nyo ilagay dito.
Yeah. Wow.
Pero para naman talaga to sa ano, para sa mga necktie. Panglagay ng necktie. Siguro, lagyan ko to ng ano, panglagayan ko to ng sinturon ko. Dito ko ilagay. Ang dami oh, malagayan. Tag two dollars.
At ito yung pangbaunan. Na tag two dollars din. Siguro para to sa salad. Si Miranda nito, oh, mahilig sa mga salad-salad kasi hindi ito malagay sa microwave. Kasi metal siya dito. Pero maganda siya pang salad. Baunan sa school, mga bata. Si Miranda siguro gagamit nito kasi mahilig siya sa salad. Mahilig sa salad. Ayan, may handle pa. Ayan. Cutie. Napaka-cute, two dollars. At itong ating last na takuri. Takuri ba yan sa Tagalog? Hindi ko alam kung takuri. Takuri ba siguro yan sa Tagalog. Ayan. Naisipan ko itong bilhin kasi minsan yung electricity hindi mag-work. Brown out. Yung kettle pala kasi electricity nga hindi nag-work. Walang electric. Pero yung aming stove nag-work. Kaya ito yung naisip kong gagamitin, yung takuri. Kasi magamit naman ito sa stove. Pag brown out, magamit ito sa stove. Ayan, tag six dollars. Yung takuri na ba? Diba, pag hindi magamit yung mag-brown out minsan, hindi tayo makagagamit sa kettle.
Mm.
Unya, itakang lang ni diya sa ano, sa stove, di ba? Yung takuri ba?
Oh.
Mao man nga takuri, ito yung takuri nga magwiwisol. Malala, naalala nyo guys yung mga takuri, minsan may magwiwisol. Napakaingay pag malapit ng ma kumukulo, magwiwisol na ang takuri. Yun, ito siguro oh. Ito siya. At yun lang guys ang nabili namin kanina ni Cooper sa aming gala doon sa Ukay-Ukay. Nagbili lang kami ng chips at magdaan pa sana ako doon sa ano, may cake doon, nakasarap yung mga cake nila binibenta doon. Kaya lang sarado naman. Di bali na kasi yung ate ko magpunta naman siya ngayon. Nag-order siya ng ubi cake. Sabi niya bigyan niya daw kami ngayon. Magdaan siya dito. Bigyan niya kami ng kalahating cake na in-order niya doon sa malayo na Pilipina din ang nag-ano, nagnegosyo doon ng cake. Punta siya ngayon dito at bigyan niya kami ng ubi cake. Kaya yun, kita-kits tayo mamaya guys, mga mamaya-maya pa.
One eternity later.
Ko ka palang paglabas ko mga informe.
The ticket off before August because it's I've got to pay. I've got to pay for another five
How much was that?
Hala, oy, kalami.
hundred dollars to extend the permit.
Yeah.
It was from
And I want to do that.
Sana yung kutsilyo?
Cranbourne.
So it should be September, October this year.
Ayan, meron siyang buko.
Good, you loving it?
Ngit, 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 ngit.
Are you excited about going every day? No. God.
Kutsilyo. Kani, pwede na ni.
You wanna go to work?
Kani.
Go to work and earn money.
Okay.
What would you do? Go yet before you can leave school.
Binuang manimuha.
Yan, lami gini kaayo siguro. Kadilaw man kani te, di ba?
Yan sa ibutangan.
Yeah, you've got a few years yet.
Mm. Ay, butangan ani.
And you can leave and you can earn money and give it all to your dad. Just keep,
No.
Kani.
just keep twenty dollars for yourself.
Give it. Yeah.
All the
Give it.
What?
rest give to your father.
Yep, that's the way.
No.
Hala, tagaan pa naman mo sa Hailey ana ah.
Yes.
Kanina na ko sa pa.
Your mother.
Mm. Gamay ra. Kanang igo ra ninyo.
Just twenty dollars is enough for you.
Nah.
Ana.
Ayan.
What do you mean no?
Nagdaan siya dito guys kasi bigyan niya daw ako sa in-order niyang cake na ube.
Nah.
Na. Dako po dahil siya sa inani gyud
Work, work all right?
Okay.
imong katong natilawan na mo.
Yeah, it's. I think
Um, asa man to imong paras ko cake?
I want some.
they're going quite slow because the manager is going away again.
Kari na lang kuan para pirito.
Yeah.
Mm.
Yeah. Every time he goes away, we don't get much work.
Yeah, shit, okay, yeah.
Mm, kana.
What about the owner? Is he still trying to sell it?
I think he changed his mind. He won't.
Alam kaon sila ani te.
Really? Yeah, yeah.
Yeah, no one.
Kaon to James ani.
Hard to sell at the moment.
No, can't. Especially wood, woodwork.
Abi na kog wala madayon.
Yeah.
Uh, the problems with the
Ayaw mo nagdali.
Akala ko guys hindi matuloy tong cake.
materials and stuff like that.
Yeah.
No.
Yeah, it'd be hard to sell.
Oh.
Oh, yummy.
The reason, the only reason he had a business is because of
Ala, di na mo magkape.
Di na lang.
to get his uh, um residency for the country.
Na nagdali kasi sila.
Yeah,
Yeah.
Nagdali ka rin sila.
because he came here for a business and then run it for a few
Dog nang dali, choy.
Nagmamadali kasi sila.
years. Then he can apply for whatever.
Kaya nagdaan na siya dito, binigyan kami ng ano, cake.
Yeah, yeah. Okay.
The only way he can sell that is sell it to another same person.
So may nagbibinta ng cake doon,
Uh, you know,
Yeah, somebody else, yeah.
nag-order sila Pilipina, te, Pilipina.
same same style situation, you know.
Yeah.
But someone wants to, someone is still ready and trying to make a business.
Ala, kadako di ay mo pa din ihatag.
They won't, they won't touch that one.
Yeah.
Ala, ang laki. Kakainin ko talaga to kasi gusto na ako magkape. Magkape na talaga ako ngayon. Alam nyo guys, hinintay ko to.
It's young coconut. Tara.
Coconut. You like that, Miranda, that one?
Yeah.
Yum.
Mm.
Mm.
Ang yummy, Mike.
Oh,
Unsa na siya.
Oh, he's, he's got his eighteenth coming up.
Lami ah.
yeah.
Ang sarap.
That's a big one.
Alati, salamat.
Okay.
Tapos aalis na daw sila kasi meron pa silang lakad. Alati, salamat.
Ay, pangkuhit na.
Okay. All right. Ato na me.
Still learning, learning.
Ito na mo sa nakadakuan
He's still
Chelsea.
Yeah.
<laughs> All right.
Mm, wala, mga na mi. Na namin to, ayun oh.
Welcome.
Something like twenty twenty-eight, yeah.
Yeah.
Mm, yato di ka sa gawas.
All right. Have a good week.
Um, still.
Thanks, Mike. Look.
No worries.
I got thank you.
Enjoy.
Yan. Alis na daw sila.
See you, Jeb.
Bye.
You gonna go, Jeff?
Ganito kalaki oh, yung cake.
Yeah, soon. Later.
Salamat oh, salamat.
You working as well?
Reffing, yeah.
Ah, okay. All right.
Okay.
All right. See you.
Okay.
See you, Mike.
See ya. Okay.
You gonna go, Jeff?
See ya. O sige, di man kayo ngit-ngit.
Huwag na.
Manglakaw na mo ron?
Oo.
O sige.
Maglaba pa ko.
O.
<laughs> Sige.
La sige, kape na. Siguro ng ano.
I wanna have some in seven minutes.
Sarap siguro to.
Can I cut that much?
Yeah. How much can you finish?
Don't know.
Yan na, lumabas na ang mga tao kasi gusto din nila to. Mm, yummy din.
No, I put it on that.
Kada da, gusto ka? Oh, manilaw tani, oy. Ay, mas Cooper. Kop, dali, Kop! Mm, yummy with coffee.
About every dessert.
I should stop saying that, is it?
Mm.
Mm, na, umupo na.